Hi guys, Dr. J. Prito is life. So, sino sa inyo ang most likely almusal, prito, tanghali, may prito din. At sa hapunan, eh, prito na naman. So, mas madali naman kasi talagang i-prepare ang prito, di ba? Madaling bumili at madaling lutuin. So, kung ikaw ay laging on the go, most likely, mas practical na magprito ka at alis ka agad, papasok sa trabaho. Kaya yan ang topic natin. Kung talagang hindi maiwasan ang pagprito, mas maganda alamin natin. Karamihang tanong ng mga pasyente sa akin, "Dok, ano ba ang cooking oil na healthy?" So, ano ba ang gamit mo na cooking oil sa bahay pag nagluluto? So, yan ang topic natin sa video na ito. So, by the way, this is Dr. J, isa po akong internist and cardiologist. So, marami po tayong health topics sa ating YouTube channel. And mayroon na rin po tayong TikTok. So, hanapin po ninyo TikTok. So, pag hinanap niyo yan, may mga information din tayo. So, health information para sa inyo. So, going back sa ating topic, ano ba ang healthy na cooking oil? So, actually, may pag-aaral sa Pilipinas na survey na nagsasabi na 98% ng mga Pilipino ay nagbe-breakfast talaga. So, mga breakfast people tayo. So, lagi tayo nag-aalmusal bago pumasok. However, konting porsyento lang ang nag-aalmusal, base din sa pag-aaral, ang kumakain ng healthy food. So, kulang pa siya sa sustansya, kulang sa bitamina, kulang sa nutrients. Kaya naglabas ang FNRI ng kanilang recommendation na hanggat maaari sana ma-avoid ang fried foods. Because yung isang pag-aaral sa ibang bansa, na-associate nila ang cardiovascular disease sa gamit na cooking oil. So, yung mga malakas gumamit ng margarine at butter sa pagluluto, mas mataas yung cardiovascular disease. So, may high blood, may sakit sa puso, may stroke. So, ito yung mga bagay na pwedeng makaapekto sa health condition mo. Kaya, ang American Heart Association naman ay naglabas ng kanilang article about ano ba yung mga healthiest oil and paano mo mapapanatili na healthy yung pagluluto mo using cooking oil. So, ayon sa American Heart Association, mas magandang oil ay number one is canola oil, next is olive oil, and next is corn oil, then vegetable oil. So, yung vegetable oil is halo-halo na yan. May iba't ibang vegetable oil na pinagsama-sama. Usually, mix yan. Mixed vegetable oil. So, yun ang recommendation nila na Hindi naman tama yung pagkasunod-sunod niya, pero yung corn oil, yung olive oil, so ito yung mga olive oil, corn oil, tsaka canola oil, plus mga vegetable oil. Ito yung mga mas healthy na option natin because mas less yung kanilang saturated fats. So, monounsaturated siya, tsaka polyunsaturated fats. Ito mga fats na to ang good cholesterol. So, at the same time, itong mga oils na to ay mataas yung kanilang smoking point. So, hindi sila basta-basta nasisira pag sobrang init na. So, ito yung mga oil na nire-recommend nila. So, they want you to avoid yung mga use ng margarine, yung paggamit ng butter, so yung paggamit ng mga tropical oils. Ngayon, paano mo naman malalaman kung yung oil ay hindi na maganda? So, number one, dapat hindi sobrang init. Meron lang smoking point. So, pinaka-stable dyan sa lahat ng oil ay yung avocado oil, and then olive oil, then corn oil, then canola oil. Mataas yung smoking point nila. So, hindi sila nasisira. Pag na-reach kasing smoking point, nasisira na yung molecules ng oil, nagpo-produce na ito ng radicals. At itong mga radicals na to, ito yung hindi maganda sa ating katawan. So, i-avoid natin na nasusunog masyado. Usually, kapag ang oil mo ay umuusok na at parang umaapoy, huwag mo na siyang gamitin. Tapos, pag ang oil mo naman ay may konti ng amoy, parang amoy sunog na, huwag mo na rin siyang gamitin. And, nire-recommend din, do not reuse the oil, the cooking oil. Kasi pag nire-reuse mo siya, nasisira talaga yung molecule niya. Nagpo-produce siya ng mga radicals na harmful at pwede pang maging cancerous. So, as much as possible, do not reuse yung inyong cooking oil. And then, yung cooking oil natin, dapat ini-store lang natin sa tamang temperature, room temperature, at medyo dark yung area. Kung napapansin ninyo, yung mga oil, nakalagay yan sa hindi malinaw na bote. Medyo dark yung bote, lalo na yung olive oil. Kadalasan yan, dark yung lalagyan niyang na bote, di ba? It's because it protects the oil from getting oxidized. So nababawasan yung napoproteksyonan mo na hindi siya magkaroon ng mag-release ng mga radicals at hindi nagkakaroon ng amoy na yung oil na yan. So, ito yung mga tips natin, mga health tips kung sa paggamit ng cooking oil. So, dapat safe at do not reuse. So, ang pipiliin lang natin yung mga healthy na cooking oil. So, I hope malinaw. So, kapag may tanong medical o may nararamdaman, ang tanong ng bayan, what to do? Dr. J.